Hi girl! Ay, si Mariton. Ayan yung kanyang cream cheese. Na, ah, may tawad na twenty. <laughs> Hello, hello, good day mga sisi! Nasa labas na tayo. Hinihintay ko lang si Lolo Harin yung mga sis. Nakailan take na ako, naiinis ako. Meron kasi akong in-order dun sa classmate ko nung elementary. Nakita ko kasi sa post niya, gumagawa pala siya ng cake tsaka ng dessert. Nagko-customize din siya. Pag gusto nila magpagawa ng cake, pwede niyo siyang i-message. Ngayon, meron siyang pinapa-order kahapon na red velvet tsaka cassava cake. Itatry natin yung red velvet niya. Nag-order ako ng isa. Kukunin natin siya mamaya. Hilig ko kasing mag-try ng mga pagkain, lalo na pag nakikita mong masarap sa picture. Ino-order ko siya, tinatry ko siya. Tapos pag nagustuhan ko, nag-order ako ulit. Lalo na pag mga maliliit na, na, na nagnenegosyo, doon ako madalas mag-order ng mga pagkain. Diba? Sinusuportahan natin sila mga sis. Anyway, papunta na kami doon. Malapit lang din naman siya sa amin. Doon na kami bababa. Hindi na tayo sa gate five bababa mga sis. Malapit na tayo sa sakayan. Medyo traffic pa oh. Etong kulay dilaw na motor, ibang way yan. Yung sasakyan natin mga sis, nandun pa sa dulo. Traffic. Ang daming dumadaan na sasakyan oh. Eto pa Baseco siya eh. Doon tayo sa ano, sakayan Paparola. Sa dulo yun. Ayan na, malapit na. Tignan natin kung dito pa rin siya nakatira. Dito sa lugar namin, ang daming eskinita. Ang daming mga daanan. Pwede kang lumusot dyan kahit saan. Hintayin ko, eto na sila Lolo Hari niya. Tignan natin kung nandun pa siya. Sabi niya kasi dito pa din daw siya nakatira. Lakad lang tayo ng konti. Papasok pa kasi sa kanila mga sis. Ayan, dito. Kaso medyo madilim. Wait lang. Medyo madilim. Lakad lang tayo. Diba? Nakita na natin <laughs> agad. May poster na. Ayan yung mga tinitinda niya, oh. Mga dessert. Ayan din yung Facebook niya. Yung number niya. K S Sweet Desserts. Katukin lang natin. Tao po! Hi, girl! Ay, si Maritoni. Ah, sorry. <laughs> Akala ko. Kapatid niya ate. Ayan. Meron sila mga customized cake. May meron din mga mini pancake. Ayan, cupcake pala.
Baka gusto nyo. We customize cakes for all occasions. Message nyo na lang siya dyan. Tony Chi, ano? Tony Chu Alcala? Wala pa. Ang tagal niya. Wait lang. <laughs> Nasa taas pa. O, di ba sabi ko sa inyo maraming daanan dito eh. Puro iskinita. Kung saan ka dadaan, lalabas ka na naman sa panibagong iskinita. Iskinita ulit. Boboring na siya. Wait lang. Ay, asan si mama mo?
A-order daw po ng cake.
Oo, yung pinatabi ko kamo. May natabi ba siya? Mukhang wala pa ata. Be, si Gems!
seven thirty!
one hundred na lang? Di ba one twenty? one hundred na lang? Ah, may tawad na twenty. <laughs> Sabi mo thank you ah. Sabi mo classmate niya to. Hindi siya bumaba. Thank you. Halika na. Ayan oh. Pakita natin yan mamaya. Eto na yung pinatabi nating red velvet cheesecake mga sis. Yung white na yan, ayan yung kanyang cream cheese. Nasa ibaba yung cake niya. Medyo malaki din siya, no? Ayan siya, yung size niya. Malamig pa siya. Tapos, bumili din kami nitong fried siomai. Pandagdag natin sa ulam mga sis. May dessert na tayo at meron pa tayong ulam. Favorite ko yung fried siomai.